Welcome back to J S D Vlogs! Today, pag-uusapan natin ang N C A P o No Contact Apprehension Policy ng M M D A. Isang policy na may magandang layunin pero maraming motorista ang nalilito lalo na sa EDSA. Honestly ha, kung minsan sa EDSA hindi mo talaga alam kung tama ba ang daan mo. Ang gulo ng signages. Walang clear na instruction kung saan ka dapat dadaan, tapos maya-maya may notice ka na lang. May violation ka pala. Pero in fairness, ah, maganda ang purpose ng N C A P. Wala nang huli-huli sa daan, iwas kotong. At mas naging maingat ang mga motorista kasi alam nilang may surveillance, kaya mas nag-iingat talaga. Para sa akin ha, so far, maayos ang biyahe ko ngayon sa EDSA. Hindi tulad dati na may mga kamote riders na bigla ka na lang guguhitan o sisingit out of nowhere. Medyo nabawasan talaga yung ganon. Mas naging disiplinado ang takbo ng mga sasakyan, lalo na pag alam mong may kamera na. Ang issue lang talaga, uh, yung kulang sa malinaw na signages. Dapat bago ka hulihin, malinaw munang sinabi kung ano ang bawal. Hindi yung parang hulaan kung saan ka pwedeng lumiko o hindi. Pero ang tanong, habang pinipilit nating idisiplina ang mga motorista, hindi kaya lalong lalala ang traffic sa EDSA? Kasi lahat dumadaan na lang sa safe lane, wala nang nagbabago ng lane, lahat iwas huli. Ewan ko lang, baka kailangan din ng review kung paano makakabalansa yung disiplina sa daloy ng trapiko. Kasi di pwedeng maayos nga ang takbo pero sobrang bagal naman. Suggestion ko lang, M M D A, mas malinaw at consistent na signages. Dapat visible from a distance, hindi last minute. At sana magkaroon ng dedicated motorcycle lane para hindi kami riders na hahalo sa four-wheel traffic. Mas safe, mas organized. Ikaw, naka-experience ka na rin ba ng N C A P violation na parang wala ka namang nilabag? Share mo sa comments. Sabay-sabay tayong magbigay ng feedback para mapabuti pa ang implementation. As of now, okay pa ang sitwasyon sa EDSA. Wala pang pasok ang mga estudyante sa mga paaralan dito sa Metro Manila kaya maluwag-luwag pa ang daloy ng trapiko. Hindi pa ganun kabisi ang mga kalsada kaya kung kailangan nyong dumaan ng EDSA ngayon, go lang. Hindi pa siya ganun ka-stressful. Ito ang masakit. Sa Commonwealth Avenue, ibang usapan. Para sa ating mga nakamotor, sobrang pahirapan talaga. Ang daming restrictions, ang daming checkpoints, tapos may N C A P pa. Minsan kahit alam mong wala kang violation, may takot pa rin dahil baka na-capture ka ng camera. Kaya reminder lang mga ka-rider, kung dadaan kayo sa Commonwealth, doble ingat. Lalo na sa mga U-turn slots, yellow box, at sa mga pedestrian lane. Alam naman natin, hindi lang physical traffic enforcer ang kalaban natin ngayon. Pati camera. At ang masaklap, minsan hindi ka agad ma-inform kung may violation ka na pala.
So far okay pa ang EDSA pero ingat-ingat pa rin lalo na pag full force na ang pasukan. At sa mga dumadaan sa Commonwealth, tiis-tiis lang muna mga ka-rider. Keep it safe, keep it smart, at sana mag-improve pa ang system ng N C A P para hindi tayo parang laging nangangapa. Kung may experience kayo tungkol sa N C A P o kung may natanggap na kayong violation kahit feeling nyo wala naman kayong mali, i-comment nyo lang sa baba. Gusto ko marinig ang side ninyo. At sa mga tropang hindi basta nagpapakabog, alam nyo na yan, like mo na to, drop mo comment mo at syempre, wag na wag mong kalimutang mag-subscribe pre, dito sa J S D Vlogs, chill lang, pero solid, kwento ng kalsada para sa mga tunay na nakagulong sa buhay.